Bakit nakakaiyak ang sibuyas? Science Explained. Alam mo ba kung bakit tayo naiiyak kapag naghihiwa ng sibuyas? Hindi dahil sa heartbreak. Ha, may science yan. Tara, alamin natin. Ano ang nasa loob ng sibuyas? Ang sibuyas ay puno ng cells o maliliit na bahagi sa loob. At sa bawat cell, may tinatagong enzymes at sulfur compounds na sila ang pasimuno ng pagsakit sa mata. Hindi ko sinasadya. Sensitive lang talaga ako. Ano ang nangyayari kapag hiniwa ang sibuyas? Kapag hiniwa natin ang sibuyas, ayun, napuputol ang cells. At kapag nangyari yan, lumalabas ang isang kemikal na tinatawag na lacrimatory factor synthase. Iyan ang dahilan kaya napoproduce ang tear gas ng sibuyas. Promise, hindi ako galit. Self-defense ko lang yan. Bakit tayo naiiyak? Pagkatapos lumabas ang kemikal, lumilipad ito papunta sa mata natin. At pag naramdaman ito ng mata, akala ng mata natin ay may danger. Alert! Alert! Something spicy incoming! Kaya naglalabas ito ng luha para i-wash away ang irritant. Fun facts muna! Fact number 1. May mga robot na ginagawang tester para sa onions. Umiiyak din sila. Fact number 2. Mas umiiyak tayo kapag mas sariwa ang sibuyas. Pag sariwa ang sibuyas, mas mataas ang chemical release. Fact number 3. May mga scientists na gumagawa na ng tearless onion. Paano maiwasan ang pag-iyak? Kung ayaw mong maging instant drama queen habang nagluluto, ito ang tips. Ilagay muna sa ref ang sibuyas. Gumamit ng matalim na kutsilyo sa paghiwa ng sibuyas. Huwag sobrang idikit ang mukha habang naghihiwa. Maghiwa malapit sa running water. Ay wow! Di na ako iiyak habang nag-aadobo. Kaya pala tayo umiiyak, hindi dahil malungkot tayo, kundi dahil protektado tayo ng ating mga mata. Kung nag-enjoy ka, like, share at subscribe para sa mas marami pang fun science in Tagalog. Till next time, thank you for watching.